Takot ka? No. Ito. Parang nakakatindig balahibo. Museum. Ito yung museum na
Coming like a Hellcat.
Hey people! At tonight, ikikwento ko lang sa inyo ang mangyayari. <laughs> At ang aming mga kaganapan ay andito kami guys sa Cloud nine.
Located in Antipolo, Rizal. Antipolo has flourished into one of the most popular weekend destination near in Manila.
Well, anyway guys, napakaganda ng weather ngayon. Ayan, walang ulan, walang bagyo, nakisabay. So, open ang ano guys, open yung Cloud nine paggabi. So, maya-maya lamang ay aakyat tayo dyan, papunta sa taas ng tulay. Ayan, kung makikita nyo guys, may ilaw na yan. Ayan, aakyatin natin yan mamaya, ano. At ang kapaligiran dito guys ay napaka-peaceful naman, napakatahimik. Ayan, maraming mga kapunuan. Siguro mas maganda dito pag araw. Ano, mas mag-i-enjoy ka, makikita mo yung talagang buong paligid, ano. Ngayon, I'm so excited din talaga. Yes, dahil nakarating ko na at first time sa Cloud nine. Yan. <laughs>
One of the most well-known leisure centers in Cloud nine Sports and Leisure Club, which was originally open to the public as a restaurant in nineteen ninety-five.
Malamig at uh, hindi ka mahirapan maglalakad-lakad dito, lalo pag uh, araw, ano. Ayan. Ay! I feel na yun. Nafe-feel ko na yung nakikita kong mga tanawin na.
Its mountainous fringes exude a countryside vibe and rustic charm that appeals to those who want a quick, easy escape. That's why it is very relaxing nature parks are scattered throughout the city.
Oh my God! May nagtakbuhan. Let's go, let's go, let's go! <laughs> Masaya kayo? <laughs> Masaya kayo, masaya, masaya. Picture muna. Picture, picture muna. One, two, three. Tara na, tara na, tara na.
Pero tika lang, syempre hindi buo ang lakad kung hindi tayo magbabayad ng kanilang entrance fee sa halagang one hundred twenty pesos. Sulit na sulit ang paggagala mo dito. At syempre, ang pinaka-highlight sa lugar na to, kung paano mo mararanasan ang pagtawid dito sa three hundred sixty degree view deck ng kanilang hanging bridge.
Maliit na tulay, paakyat dun sa building. Okay, so bago makapasok po dyan, dapat po magbabayad po muna doon.
So, hindi pwede makapasok hanggat hindi makabayad, magbayad.
Moments later.
So, ito na yung mga ticket namin, guys.
Two thousand years later.
Okay.
Don't you worry, dahil kung kapos ka sa budget, meron silang tinatawag na complimentary admission dito sa bridge. Magbabayad ka lamang ng food na three hundred pesos, malilibre na ang iyong three hundred sixty degree view deck and hanging bridge. Pero teka lang, bago tayo magtsikahan, ikutin muna natin ang kanilang buong museum bago tayo makakaakyat sa ating next destination.
Parang nakakatindig balahibo. Ito yung museum ng Cloud nine, guys. Ito yung mga antique na nung unang panahon like that, oh. Prehistoric bronze helmet. French flair de los design. Ayan. So, lahat po may mga ano sila. May lahat meron silang mga ano tawag doon, uh, symbolize. At ayan, kampana yan guys, oh, noong unang panahon. Oh, di ba? Yung mga antique. Uy, yung ano ng kabayo. Mm.
Hindi, ano yan? First time.
Ito yung mga sinusuot ng mga ito yung mga sinusuot ng mga armado noong unang panahon. Dito naman, ito yung ano ng ano, uh, elepante. Yan.
So, ba ng elepante?
Sungay ng elepante. Ito galing sa Africa, dala ko to last time. Inuwi ko lang dito, tapos binigay ko sa kanila.
Masarap yung tubig na. Oo nga, masarap.
Mm, masarap ang tubig dyan. Alam mo ba, Shera, yung inuman nung nakaraunang panahon ng Kastila?
Oo. Oh. Eh, ito yung ano.
Mm-mm.
Mm.
Huy, huy, yung mga ano ko, mga anting-anting ko, bakit nila kinuha?
Gagi. May kalawang na pero ano pa. Ante.
Ay, kinalkal.
Mga sword.
These houses a small collection of archaeological items and artifacts related to Butuan City and Caraga, Region eight.
Dito, guys. Ano ba tingnan? Puro kalawang mo to, tingnan. Ah. Ah, ito mayroon tong ano, Mahapahit. Ayan, sixth century bone handle. Bone handle evacuated at Barangay Ebro, Housing San Francisco, Agusan del Sur, beside in Adlayan River. Ah, okay.
Grabe, sobrang mamamangha ka talaga sa lahat ng makikita mo dito. Akalain mo, pati yung mga noong unang panahon ng mga antik ay naandito.
Guys, wow. Oh my God. Look at nakakatakot. Ito yung mga rebulto noong unang panahon.
Ano mo?
Oh my God. Pipicturean ko kayo. Ah. Ne, doon kaya ne. Knock, knock, doon kayo, knock. Dali. Oh. Oh. One, two, three. Harap kayo doon, kunyari side view kayo doon. Oh. Yan. Oh. One, two, three. Ayan. Ano, picture mo ko dito.
This is it. And this is the moment of truth. Ayan guys, bago tayo umakyat sa kanilang three sixty hanging bridge, ay mag-selfie muna tayo. Pero tika lang, para may problema yata dito.
Nak! Lakad, bakit? Lakad na eh. Hawak lang, nak. Kahit umuyog-yog, hindi ka mahuhulog dyan. Wow! Ang sarap dito! Oh my God! <laughs> Ang taas dito! Tinga! <laughs> Natatakot.
Eh, wait lang, mababa na tayo.
<laughs>
Ikaw na bahala dyan.
Lakad! Takot ka?
Hindi, nakakalula eh.
Hindi ka mahulog dyan. Kahit humiga ka pa.
Hawakan mo ang cellphone mo.
Ito na nga guys, hindi pa nga kami nangangalahati, pero mukhang may mga nag-walk out na sa kasamahan namin.
Lakad, bilis kay masumusunod.
Lalong-lalo yung anak ko, sobrang natakot siya.
Takot sila sa height.
Tatlo na lang kami ang naiwan. Matira ang matibay. Sino talaga ang makakaabot sa end line nito?
Takot sila sa height.
Oh my God! Habang papalayo kami at habang papagitna, sobrang nakakalula. Kakayanin kaya namin to?
Mamaya.
<laughs> Doon sa baba.
Dito din?
Ah, hindi.
Dito tayo bababa mamaya?
Hindi na, doon sa kabila. Oh my God.
Yan, hindi ko ginugusto mga
<laughs> Aray ko.
Wait lang.
Nanginginig yung tuhod ko, guys. Kakaibang experience to. <laughs> It's unbelievable <laughs> na maakyat ko to. <laughs> Ang sarap dito. <laughs> Nakakalola. Umiyak ka na lang pag hindi mo na kaya.
Ay, lulang-lulang na nga eh.
Guys!
Eh, wait lang.
Wow! Kitang-kita ang buong Kamaynilaan. Oh my God! Ang ganda! Woo! Kaya yan.
Huwag mo kasi akong guluhin.
Sobrang nakaka-enjoy itong moment na to. Kawawa talaga yung takot sa height. <laughs>
Takot na sila. Oh my God. It's unbelievable.
Finally, and safe arrived. So ito na nga kami ngayon dito sa pinakatuktok.
Tingnan niyo naman ang paligid.
At wow!
Napakaganda.
Nakita nyo naman kung ano yung nakikita nyo sa ating video.
Kitang-kita ang buong Kamaynilaan. Paikot. Ah. Masarap na experience ang ganito.
Sulit.
Sulit.
one twenty.
<laughs> one twenty ang entrance.
Unexpected plan. Maganda talaga walang plano guys. So, para kang nasa tuktok ng kaharian. Well, after natin mag-picture taking dito sa taas guys, bababa tayo dito. Ayan, sa may uh, kung tawaging second floor. Tara. At maraming mga paint daw dito. Ayan, so alamin natin kung ano yung mga nakatagong pinta ng Cloud nine. Aha. Mhm. Yung tema dito guys talaga nung unang panahon yung ano no, yung tema ng lugar. Mm, I see. Wow! Bumungad na si Jose Rizal. So ito pala yung may mga pinta, napakaraming pinta. Oh. Mhm. Ito pa, ang dami pa nung unang mga panahon na pinta. Mm. Ang cute dito. So, pwede ka rin naman pumasok dito para ipasyal ang sarili mo. <laughs> Yun, wow, ang ganda. Ayan pa sa ilalim guys, oh. Punong-puno ng pinta. Ito naman si Jose Rizal. So, andito yung librang No Limitang Here, nakalak. Hindi siya pwedeng galawin. <laughs> Tsaka yung El Filibusterismo. Yan. Then, ito, binuo siya sa salamin. Salamin. Hmm. Not allowed smoking pits by. Hmm. Oh, meron pa dito. Share, buksan talan. Okay, tingin. One, two, three. Ayan. So, andito tayo sa may ground floor, guys. Aha. Uh-huh. Parang napakaganda dito pag umaga.
Dito sa part na to, ito naman yung tinatawag nila na amenities. At yung kabilang side, kung meron kayo makikita ng mga pinto, yan po yung mga lodge nila or yung mga guest room na pwedeng mag-stay or mag-overnight dito.
Oh. At ayun guys, from the start hanggang andito tayo ngayon sa may hallway. Ayan, pinawisan tayo sa pag-akyat, no? Pero nakaka-enjoy naman. So, dito, ayan, mas feel na feel yung, ano, yung ambience ng paligid kung umaga po tayo pumunta dito kasi makikita po natin yung mga foggy, yung mala Cloudy na paligid. Ayan. So, pero sa ngayon kasi, dahil gabi tayo pumunta, kaya medyo relax ang oras. At masaya guys, marami rin naman pumupunta dito, maraming dumadayo, o di ba? Ganda. Sulit ang ating entrance fee. one hundred twenty, sorry. Nagda-drive ako buong buwan. Ang sarap sa pakiramdam.
Thank you so much for watching at sa uulitin. Bye!
Okay, selfie na lang. Tama yan.